Hi everyone! Tarang! Nakita niyo yung kanina yung woke up like this ko. So ngayon, ready to work na ako. So hindi na ako masyadong pagod kasi nakaligo na. So ito po yung outfit ko. Pinapakita ko yung outfit ko. Ang brand to is Espada. Binili ko to. It was 2019. Yes. Umattend kami ng kasal. Kasama ko yung ex ko nun. So, mahal tong damit na to. Umabot to ng 10,000, 12. So, sa Espada to, ito, magpartner to. O, hindi siya magpartner. Iba-iba yung presyo nito. E dot S dot P dot A dot D dot A. So, sa Espada siya. SM North Wing. So, kung gusto niyo mga formal na mga klase na siya na klase, tapos maganda yung tela, quality, quantity, nag-ano talaga. So, doon kayo sa Espada dito. No, hindi to siya paid advertisement ha, na may nagbabayad sa akin. Na-recommend ko lang, na-recommend ko lang. Hindi ko kilala kung sino may-ari ng Espada na yun. So, guys, Meta, hindi pa ako binayaran ni Espada na nag-ano ako, nag-promote ako. Ito lang, pinapakita ko lang kung ano yung, may nagtanong kasi kung ano yung brand ng ano, paborito ko sa mga formal na ganito, ganyan. So, ayun, pinaano ko. So, walang ano ha, baka isipin nyo. Tara na, love you. So guys, nandito na ako sa sasakyan. So, hindi na talaga mapipigilan guys. Pupunta na talaga, pa-work na talaga. So, ayan. So, wala po akong makeup. Wala po akong makeup. Ayan. Siya, guys. So, malapit lang yung work ko talaga sa kung saan ako nagsistay.
Pwede siyang lakarin. Pwede ding, ano, pwede ding, ito. Ako kasi, marami kasi akong kaaway. Hindi ako nangaaway ha, na gusto ko lang mang-away. Dahil talaga yung mga customer namin, iba talaga siya, iba sila, iba. Iba. Parang iiyak yung araw kung walang ambulance na nandito or 911 dito sa workplace ko. So yan guys, andito na ako sa work ko. Ayan. Nandyan na ako. So, ingat yung nagsabi. Ano nga yung trabaho ko dito sa Canada? Sino nga yon? Ingat ka, day. Ingat ka, dong. Kasi pag uwi ko sa Pilipinas, may paglalagyan kayo. Good luck sa inyong dalawa. So, ayan guys. Andito na ako sa work. Tarang, lang. Ayan na. Andito na ako sa work. Tarang, tarang, tarang. Ayan. So, dito na ako. Mamaya sa front desk ako. Ngayon, dito muna. So, huwag kayong magtaka kung bakit late ako. Na-late ako kasi kaharap ko si Meta. O, di ba? Gumawa ako ng video. Baka nakalimutan nyo. Gumawa ako ng video. Inuna ko si Meta. So, pinapakonsensya ko talaga si Meta, no? So, yun guys. So, ngayon, i-open na natin ang work, ang ano ko, lounge ko. Tara! Woo! Ganda talaga. Maganda talaga dito ang light dito sa ano, sa lounge. Ayan. So, yan. Good morning! So, yun guys. Wala pa akong player, wala pa akong customer. Ayan o, di ba? Ang ganda. So, yan guys. Ano nga yun? Anong sabi nung ano? Ano daw yung trabaho ko dito? Sino nga yung naninira sa akin? Yung kabit yun eh, yung nanira eh.
Yung kabit ni ano, yung kabit ng ex ko. Yung kabit ng ex ko, nanira. Ano nga yung trabaho ko sa Canada? Lagot ka sa akin, Day. Pag uwi ko sa Pilipinas, Day, ipakilala ko sa'yo yung rehas. Ha? Pakilala ko sa'yo yung rehas. Pakilala ko sa'yo. So, baka doon, hindi mo na kailangan ng magpagluta. Puputi ka doon. Kapag makulong ka, puputi ka doon. O, sige. Mag-ipon ka ng mag-ipon para may pera ka. Okay? Sige. Bye! Bye, guys! Ayan. Dito na ako. Hintayin ko na lang sila kung mananalo sila or matatalo sila. Hintayin ko na lang. Tapos, ano, kapag mga closest one ko na mga customer, yung mga naglalaro sa mga machine, nagbibigay yun ng tip. Pero yung mga bago at saka yung mga ano, mga puti, hindi talaga sila usually nagbibigay. Yung mga nagbibigay talaga yung may-ari talaga totoo sa Canada, yung mga First Nation, sila po talaga ang, yung mga Aboriginal, sila po talaga ang nagbibigay po talaga ng tip. Sila po ay hindi po madamot. So, yung mga binibigay nila sa akin, binibigay ko din sa inyo. So, ganun, guys. Hindi na ako namimili, guys, ngayon ng mga mamahaling bags. Wala, wala akong bago ngayong bags. Wala. Last kong purchase is yung necklace ko. At saka yung ring, alahas. Pero hindi na ako nag-ano ng mga bags and mga shoes. Hindi. Nagtigil na ako kasi tinulog ko. <laughs> Binigay ko sa Pilipinas yung pera ko. So guys, I love you. Bye!